Namatay ang 62 anyos na lalaki human malumos sa sapa sa barangay Kambang Ug sa Dakbayan sa Toledo, gikan nga namista. pasado ulas 11 netong Sabado sa Buntag. Sa investigasyon sa Toledo City Police, gingong mibia ang lalaki uban sa anak sa ilang panimay nga nakainom o gilindog makahubog. Dihang nilabang sila sa sapa, giingong nahubo ang iyang chinelas o gianod. Gisuwayan niya pagkuha kini, apan nahug siya sa kantiladong bahin sa sapa nga misang kutinoon sa aksidente. Wala na musuway o luwas ang anak sa iyang amahan kahit nakainom usab kini ug dili usab makamaumulangoy. Hinugdan nga nangayo siya o tabang. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilfredo Alarcon ang hepe sa Toledo City Police nga walay foul play ang kamatayon sa biktima. nakainom na sila daan. Then while naglakaw sila, nang, na slide siya, na slide siya sa pato, dahil ang pag-slide niya, na niya ang chinelas, yung chinelas na da sa current sa tubig. Mm -hmm. So niya ang ang ng tubig, ang yung tapos kaya ang iyang lawman di ay kanang na ay katilado nga area ba? Mm.